Isang mapagpalang araw naman po sa ating lahat mga idol. At isang masayang pagbabalik na naman sa ating munting channel. Panibagong araw, panibagong video naman po tayo. Ayan, <laughs> makulimlim ngayon, makulimlim. May malakas na paparating na ulan. Bali, dumayo nga pala tayo dito sa may Ando Island mga idol. Bali dito, nagtago lang tayo dito sa nakakubling lugar ng Ando Island. Kung tawagin nila dito ay Aburabod. Bali yung pamamana natin, paikot doon sa sapaw ng Ando Island. Bali wala naman tayo kasama. Di na naman sumama si G P Amboy Vlog. Namana siya kasi kagabi. Kagabi siya namana, tapos mamayang gabi daw siya mamamana ulit. Di mo na siya masasama sa atin sa araw. So ayan mga idol, bali antabay na lang tayo sa pamamana natin kung ano yung huli natin. Sana maging isang mapagpalang araw po sa ating lahat ito at maging safe yung dive natin. Wala na rin tayong nakikitang ibang espero dito na namamana sa pinamamanaan natin. Parang tayo na lang yata yung nagtsatsaga dito mamana. Mahirap kasi mamana pag buwan na ng amihan, kaya yung ibang espero natin di na talaga namamana. Pumapaiba na sila ng sideline kung ano-ano na lang yung mapagpakakitaan nila. Yung iba naman namamana pero doon na sa, ano, sa may mga nakakubling lugar. Ang problema, madalang ng isda doon, saka napakalabo ng tubig. Bali dito lang tayo nakakadilin siya ng maganda-gandang tubig. Medyo may pagkamalinaw-linaw. Ang problema naman, sobrang hirap. Malakas na yung current, saka laki yung alon. So mga idol, dive na rin tayo. Let's go!
Unang dive natin mga idol, dito agad tayo sa may mga butas. At dito mga idol, nakakita po tayo ng isang Big Eye Emperor at ito na po yung naging target po natin. Kilala ito sa tawag sa amin na isdang bulagdatan. Thank you Lord at tinamaan. Ito po yung unang isda natin sa araw na ito.
Thank you Lord. Salamat. Unang pana natin mga idol, Big Eye Emperor. Thank you Lord.
At dito mga idol, habang papunta tayo dun sa pangalawang spot natin, may nadaanan po akong dalawang eagle ray o kilala ito sa tawag sa amin na pagi. Isa din ito sa mga makamandag na uri ng pagi mga idol. At dito mga idol, sa dive natin ito, bali may nakita po akong grupo po ng mga lusod kung tawagin dito sa amin. Ewan ko sa ibang lugar kung anong tawag nila dito. Ano din siya ng mga barakoda pero, hin- pero hindi ito lumalaki mga idol. Ayan, bali pumana po tayo dito ng isa.
Ang dami nila mga idol. Ah. Parang ano, batog. Pag namin dito mga idol, ano, lusod. Hindi ito lumalaki. Ayos na rin ito pang um,
At dito mga idol, sa dive natin ito, bali may nakita po tayong grupo ng mga dalagan bukid na pumasok dito sa butas na ito. Kaya ito, nagtry po tayong sumisid. At dito nakita natin yung target nating mga dalagan bukid na sa dulo po ng biak na ito. Kaya nagtry tayong dumapa dito para mapalapit natin yung isda. Itong mga isda nga pala mga idol ay kilala ito sa tawag dito sa Borongan na lambiyaw. Medyo malikot yung mga isda mga idol kaya nahirapan din ako mag-target. Isa din kasi sa pag-uugali ng mga isdang ito mga idol yung <laughs> pagiging malikot, lalo na pag inaasinta natin ng pana. Kaya ito yung nangyari mga idol.
At dito mga idol, sa dive natin ito may isang ilak na nakita natin. Bali dito na tayo sa may mababaw na part. Bali naghanap po kasi ako ng mga grupo ng ilak kaso medyo may pagkamadalang din. Buti na lang at may nakita po tayo ditong isang ilak. Kaya ito na yung tinatarget natin. Medyo nag-aalangan pa nga yung ilak <laughs> mga idol kaya diniskartehan natin. Buti na lang at ito yung nangyari. Yung thank you Lord at tinamaan po natin.
Thank you Lord. Pana din natin. Backward, ano eh. Oh, Oh no! Salamat na naman. Nangarap ko yung tama. Butit bumalik itong ilak. Thank you, Lord. Salamat. Napakalabo ng tubig. Kaya dito sa banda taas.
Ang daming ilak. So, maliliit pa yung iba. Salamat at nakadagdag tayo. Thank you, Lord. Kaya mga idol, bali, uwi na tayo. Takbo na rin. Grabe. Ang labo, ang labo ng tubig dito banda. May malapit sa bangka natin. Salamat, nakadilensya rin tayo. May paisa-isa rin. Napakadalang din ang panain. Ma maliliit na sana yung alon, hindi na gaano kalalaki. Kasi wala naman sampa. Karamihan mga ilak yung unang huli natin mga idol. Ayos na rin ito. Medyo madalang ngayon kumpara sa pamamana natin ng araw. Ay, mga idol, bali, tabi na lang tayo sa bahay para kiluin natin. Kung nakailang kilo tayo. Ano? Eh, salamat. Ayos na rin ito. Gising na. Yung ibang isda natin, di na natin nakuha ng video. Ay, thank you Lord. Grabe yung ulan kanina. Sobrang lakas.
A few moments later.
So, ayan mga idol, good evening pa sa ating lahat. Bali, dito na tayo sa bahay. Ginabi na tayo ng uwi. Medyo malayo-layo kasi yung sinagwanan din natin. Medyo may kalayuan din kasi ang Ando Island sa barangay namin. Lalo na doon tayo sa may ano, sa pao nila. Bali, ito nga pala yung mga nahuli natin mga idol. Salamat sa ating mahal na Panginoon. Bali, limang piraso po itong ilak natin. Bali, yung isang piraso, uh, binila, binili doon sa may pagdaong natin, sa may daungan. Yan, ibinigay ko na rin yung batog natin. Yung isang isda natin na mahaba, binigay natin dun sa bumili.
So ayan mga idol, bali yung ibang isda natin hindi na natin nakuha na ng video kasi timing kasi na pinapahinga natin yung camera ni G P Amboy Vlog. Hindi kasi pwede na sunod-sunod yun paggamit. Siguro mga apat lang na sunod-sunod na paggamit. Yung panglima hindi na pwede kasi hindi na rin makikita sa camera yan. Nagmumoist kasi. Kaya kailangan papahingahin natin ng ilang minuto yan. Kaya timing, nakakapana tayo. Saka napakadalang din ng panain <laughs> yan mga idol. Lumit na sana yung alon kaso madalang na yung, madalang yung panain. Ewan ko kung saan na napunta na naman yung mga isda. Pero babalik na naman yun pag, lalo na pag umano na naman yung alon, uh, lumaki. Lalo na itong mga ilak. Ito yung sumasampa sa panahon ng amihan talaga. Kaya mga idol, balik kiluhin natin. Ito yung una natin napana. Itong Big Eye Emperor o kilala ito sa tawag sa amin na bulagdatan. Yun, mahigit isang kilo. Bali, pagsama-samahin na natin itong mga pambenta natin mga idol. Itong mga ilak. Ayan. three point two five yung pambenta natin. Salamat. Nabiyayaan din tayo kahit papano. Malabo din ang tubig. Lalo banda dito sa may malapit na sa may bangka natin. Sobrang labo na ng tubig. Nahirapan na rin tayo makakita ng isda. Ito naman yung pangulam natin. Yung tatlong piraso. Ayan, one point two five. Isang kilo't kalahati. Ayos na to. Kasya na to hanggang bukas ng umaga. So ayan mga idol, bali dito. Uh, two hundred po yung pag-angkat sa atin. Uh, three point two five. Meron din tayong uh, six hundred fifty. Yun, salamat sa ating mahal na Panginoon at nakabenta po tayo ng six hundred fifty. Plus, doon naman sa isang ilak, pinabayaran ko na lang yun ng ano ng, ng one hundred kasi wala naman tayong dalang timbangan. <laughs> Tansya-tansya na lang yun. Tapos binigay ko na yung isang batog. Salamat. Bali may kabuuan din tayong kita na seven hundred fifty mga idol. Thank you Lord. So ayan mga idol, bali antabay lang tayo sa huli ng ating video. Bali may shoutout po tayo. So tara, let's go. So ayan, isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga idol. <clears throat> Bali mag-shoutout na po tayo. Shoutout po kay Janel T V ng Dammam. Shoutout kay Niplid Gagliardi ng Cebu. Shoutout kay Pancho Pantino ng Rapu-Rapu Albay. Shoutout kay Dennis De La Cruz ng, at sa De La Cruz family ng Naic Cavite. Shoutout kay uh, Rudy De La Dia ng La Union. Shoutout sa D. San Jose family ng Kal Caluya Antique. Shoutout kay Armando Gonzaga ng Kuwait. Shoutout kay Ryan Tyson at sa Tyson family. Yan, shoutout sa inyong lahat dyan mga idol. Shoutout kay Erlinda Misola. Shoutout kay Edgardo Caspi. Ayan, at sa Caspi family dyan sa Barangay Canjaway ng Borongan City. Ayan, shoutout sa iyo idol. At maraming salamat sa sumuporta. Lagi na lang po kayo mag-iingat dyan sa ibang bansa. Thank you po sa suporta. Shoutout kay Joel Kaibog. Ayan. At shoutout din po sa uh, Palada family, dyan din sa may Barangay Canjaway ng Borongan City. Ayan, kina may, uh, Maiko Palada, ayan, Jerome Palada, <clears throat> John Ant- kay John Anthony Palada, ayan, kay uh, Waway Palada, at sa lahat po ng Palada family dyan, mega love shoutout po at maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. Shoutout kay uh, Ruel Tamayo. Shoutout kay Sergio Timbal. Shoutout kay uh, Chad Summers ng Bohol. Shoutout kay Danny Hipulyo. Shoutout kay Herbert uh, Villesa. Shoutout kay uh, Jolito Kista. Shoutout kay Oscar uh, Junior Kin ng uh, Butuan City. Ayan, at shoutout sa Limbago Limbago family, ayan, from San Luis. Shoutout kay Re Fishing Adventure ng Naic Cavite. Shoutout kay Gerson Cory. Shoutout kay Elmer Marcon and Andon family dyan sa Cabatuan, Iloilo. Shoutout kay John Peregrina, ayan, at sa tropang V I P, shoutout. Shoutout kay Gilbert uh, Circled. Shoutout din kay Jeep Bukid ng Mindoro. Shoutout kay Bong Disolok, Ilbe Albinto, Laika Lopez, La Army Disolok, Bibi Disolok, Idna Disolok, Rodel Disolok, Rocky Disolok. Ayan, ng Babatngon Leyte. Maraming salamat po sa inyong lahat, mga idol, sa walang sawang pagsuporta. At shoutout kay Angelo Hermones. Shoutout kay Bernie uh, Dim Dim Dimdam. Yan, ng Mali, Mali, Malibay Pasay. Yan, shoutout. Shoutout kay Ryan Akotayan. Shoutout kay uh, Armando Sauberdes, ayan, ng Dipaculao Aurora. Shoutout kay uh, John Porlares, Nili Porlares, Mark Jones Porlares, Amor Porla, uh, Porlares, at sa Porlares family, ayan, dyan sa San Mateo Rizal. Mega love shoutout po sa inyo lahat mga idol. Ayan, at sa shoutout din sa taga Barangay Kanaga, ayan. Maraming salamat po sa lahat ng mga viewers natin dyan, subscribe sa subscribers dyan sa mga sa may Barangay Kanaga, especially po sa Bertos family. Ayan, mega love shoutout po sa Bertos family dyan. Maraming salamat po sa iyo, idol. At yan mga idol, maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta. Shoutout na rin po natin yung ating mga kapwa po may channel. Please pa-support na rin po mga idol. Uh, una-una, uh, shoutout po kay Ma'am Mary Chor Fuentes. Yan, shoutout sa iyo ma'am. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta. Shoutout sa tatlong magkarapatid na sina Idol Rapis for Fishing, Rinan Fishing Adventure at Realin Idria. Ayan, at shoutout din sa dalawa kong kapatid sina May Star T V Vlog and kasi si George T V. Shoutout sa inyo. At syempre, shoutout kay Idol G P Amboy Vlog. Thank you po Idol sa laging pagpapahiram sa camera mo. Malaking tulong po yan para yun makapag-upload po tayo sa ating YouTube. Thank you po.
Ayan, at shout out kay Bicol Ako Vlog. Shout out sa iyo Manoy. Maraming salamat sa suporta. Shout out kay Jones Fishing T V. Ayan, shout out kay Kasalong T V. Shout out kay Larry Amos Hilario Lacuatsero. Shout out kay Arman Longhir T V. Shout out kay Banayad Vlog P H. Shout out kay Jasper Fishing Vlog. Shout out kay G C Adventure. Shout out kay uh, Dwight Mix Vlog. Shout out kay B E G Fishing. Shout out kay Nas Adventure. Shout out kay J Adventure. Shout out kay Albert uh, Albert De Jesus. Shout out kay Kapana uh, T V Adventure. Shout out sa iyo idol. Shout out kay Winsky Vlog T V. Shout out kay Father and Son Fishing T V. Shout out kay Island Got T V. Shout out kay Kuya North T V. Shout out kay Manoy Nil Vlog. Shout out sa Batanes Angler. Shout out kay Jasper T V. Shout out kay Malakig Hunter. Shout out kay uh, Kabuloy Vlog T V ng Alogan San Policarpo, Eastern Samar. Shout out kay Kuya J T V. Shout out kay uh, Rodolph Oy Studio. Shout out sa Kasiba, uh, sa Kasibat Vlog. Shout out kay Jibs uh, T V. Shout out kay Caps Choka Adventure. Ayan, shout out sa iyo idol. Lagi tayong mag-ingat dyan sa laot. Uh, shout out kay Mano Dons. Shout out kay Mix Channel. Shout out kay Leonon's Fishing uh, Adventure. Ayan, shout out sa iyo idol. So ayan mga idol, hanggang dito lang muna yung ating shout out. Bali uh, sa hindi nabanggit, bali sa next upload na po tayo. At sa gusto mo pa shoutout, comment lang po kayo below para ma-shoutout natin. So ayan mga idol, hanggang sa muli, ako po ay taos pusong nagpapasalamat po sa lahat ng ating mga viewers and subscribers natin. At sa mga silent viewers natin dyan, mega love shoutout po sa inyong lahat at maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. Ayan, at sa mga viewers natin nasa ibang bansa, yung mga O F W po natin, maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta. Lagi na lang po tayo mag-iingat. God bless po sa ating lahat dyan. So ayan mga idol, kung kayo po ay isa sa mga mahilig po sa mga ganito pong klaseng adventure, ako po ito po sa pong humingi po sa inyo na may mag-iwan po kayo ng inyong like, uh, pa-subscribe mga idol, ayan, pa-share, pa-hits yung notification bell para lagi po tayong updated sa mga susunod pa po nating video. Ayan. At sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po sa tulong nyo mga idol. Napakalaking tulong po yan para sa um, revenue natin. Makaipon-ipon tayo ng paunti-unti. Ayan, Diyos magbayad na lang po sa kabutihan loob niyo sa akin. Ayan, uh, pamaskuhan nyo na lang po. Thank you, thank you po. So ayan mga idol, bago nga pala tayo magtapos yung video natin, uh, reveal lang po tayo sa ating uh, pana na ginagamit. Ayan, uh, bali may nagtanong po sa atin. Ayan, shoutout sa iyo idol, uh, Cheers Leader. Ayan, ito na po yung request mo. Bali, gusto niyo makita yung dulo ng ating pana. Bali, ito po yung pagkagawa natin sa dulo ng ating pana. Ayan, bali, ito yung D I Y na pana po natin. Ayan, ayan yung ano natin, ginawang roller.
Bali, bala ko itong i-double roller siguro sa mga sunod na buwan siguro. Baka ma-double natin. Ayan, para madagdagan yung uh, lakas niya. Pero mas maliit na na rubber yung gagamitin natin. Kasi itong rubber natin is sixteen. Yung gaga, yung ikakabit ko, bala ko dito ikabit is fourteen, fourteen millimeter. Ito yung ating pana. At sa mga nagtatanong sa uh, sharp, shop natin, bali steel spring po ito. Uh, yung size naman po niya is six point six millimeter. So ayan. Ito po yung ating pana na gamit. Ayan. First time natin gumawa ng uh, roller na pana. Pero yung ano, yung mechanism niya, yung trigger, yung kapatid ko po yung gumawa niyan. Tayo lang yung gumawa nito. Tapos yung kaha, tayo na yung gumawa. So ito mga idol. Ayan. Bali ito yung ano, yung nilalagyan ko po ng ano, ng yung tali natin dito para mai-lock natin itong shop natin. Ayan, ganun lang. Yung iba, medyo naka, mas may mataas pa dito nakausli. Diyan nila nilalagay itong tali ng pana. Dito kasi, yung design natin is putol dito. Nandito yung may mataas. May may mahaba na naka-usli. Kaya yung ginawa ko, nilagyan ko na lang ng stainless para may sabitan sa ano natin. Yun, tali. So, ayan idol, bali ito po yung ano. Tapos ayan naman sa ilalim. Yan. So, ayan mga idol. So, hanggang dito lang yung uh, video natin. Thank you po sa panonood. Uh, antabay na lang tayo sa next upload natin. Ayan, bye-bye. Ingat and God bless. See you.